Ay, init no? Pero kahit mainit, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating aralin. Ako nga pala si Sir Dave at narito na muli tayo sa panibagong aralin sa Araling Panlipunan five. So review muna tayo sa ating aralin kahapon. So ang pinag-aralan natin kahapon ay yung pag-usbong ng mga gitnang uri, di ba? Yung mga middle class noong unang panahon, nung panahon ng Espanyol. Sila yung mga nakapag-aral sa ibang bansa, kaya naman nagkaroon sila ng sapat na kaalaman para sila yung manguna bilang mga ilustrado. Malaking tulong din yung pagbubukas ng Suez Canal para sa kanila para mabilis silang nakatatawid sa ibang bansa, sa Europa, para makapag-aral. So ngayon naman, ang pag-aaralan natin ay yung pag-usbong ng nasyonalismo ng mga Pilipino. So di ba sa mga nakalipas nating aralin sa Araling Panlipunan, lagi nating pinag-uusapan kung gaano kasama at kung gaano kalupit ang mga Espanyol sa ating mga Pilipino noong unang panahon. Pero maniniwala ka ba na may isang Espanyol na mabait sa mga Pilipino? Oo, meron. Nag-iisa nga lang siya, kaya mahal na mahal siya ng mga Pilipino. Ngayon, yan ang pag-aaralan natin at ang dahilan kung paano lalong nagalit ang mga Pilipino sa Espanyol. So tatalakayin ulit yan ng ating kaibigan. Handa na ba kayong makinig sa kanya? At kung handa na kayong makinig ay hindi ko na patatagalin. Eto na kaibigan, ikaw na.
Noong ika nineteen ng Setyembre eighteen sixty-eight, sumiklab ang La Gloriosa o Glorious Revolution sa Spain na nagresulta sa pagpapatalsik kay Queen Isabella the Second. Nag-ugat ang himagsikang ito sa pagpapalit ng pamamahala ng Spain mula sa kamay ng mga konserbatibo tungo sa mga liberal. Tulong kaalaman. Ang mga konserbatibo ay mga tao na humahawak sa tradisyonal na saloobin at pagpapahalaga. Ang mga konserbatibo ay maingat o takot sa pagbabago. Ang mga liberal naman ay mga taong bukas sa mga bagong opinyon at handang itapon ang mga tradisyonal na pag-aasal. Sa panahong ito, ipinadala mula sa Spain si Carlos Maria de la Torre bilang bagong gobernador general ng Pilipinas. Madaling nakuha ni de la Torre ang pagtitiwala ng mga Filipino. Nakilala siya sa kanyang liberal na pamamahala sa Pilipinas.
Nakinig siya sa mga suliranin ng mga mamamayan at nakihalubilo sa mga tao, Espanyol man o Filipino. Ipinagbawal rin niya ang paghahagupit bilang parusa. Winakasan ang pag-eespiya sa mga pahayagan at hinikayat ang malayang pamamahayag. Naniwala siya na pantay-pantay ang lahat ng mga tao. Sa ilalim ng kanyang panunungkulan ay naranasan ng mga Filipino ang kalayaan sa pagpapahayag ng kanilang sarili. Subalit hindi nagtagal ang liberal na pamamahala ni De La Torre. Naglingkod siya bilang Gobernador General ng Pilipinas mula eighteen sixty-nine hanggang eighteen seventy-one. Kinikilala siya bilang pinakaliberal sa lahat ng mga naging Gobernador General ng Pilipinas. Kaya naman, minahal siya ng maraming Filipino. Pinalitan siya ni Rafael de Izquierdo. Si Izquierdo ang kinilala bilang isa sa pinakamalupit na namuno sa Pilipinas. Sa panahong ito, lalong sumidhi ang pagnanais ng mga Filipino para sa pagbabago at kasarinlan.
Pag-aralan natin muli.
Kailan sumiklab ang La Gloriosa o Glorious Revolution sa Spain? Sumiklab ito noong ika nineteen ng Setyembre eighteen sixty-eight. Nag-ugat ang himagsikang ito sa pagpapalit ng pamamahala ng Spain mula sa kamay ng mga konserbatibo tungo sa mga liberal. Ano ang tawag sa himagsikang ito? Ang La Gloriosa o Glorious Revolution. Ano ang tawag sa mga taong humahawak sa tradisyonal na saloobin at pagpapahalaga at maingat o takot sila sa pagbabago?
Ang mga konserbatibo. Ano naman ang tawag sa mga taong bukas sa mga bagong opinyon at handang itapon ang mga tradisyonal na pag-aasal? Ang mga liberal. Sa panahon ng Glorious Revolution, sino ang ipinadala mula sa Spain bilang bagong gobernador general ng Pilipinas? Si Carlos Maria de la Torre. Madaling nakuha ni de la Torre ang pagtitiwala ng mga Filipino. Tama o mali? Tama. Nakilala si Carlos Maria de la Torre sa kanyang liberal na pamamahala sa Pilipinas. Tama o mali? Tama. Hindi nakinig si de la Torre sa mga suliranin ng mga mamamayan. Tama o mali? Mali. Nakinig si de la Torre sa mga suliranin ng mga mamamayan. Nakikihalubilo si de la Torre sa mga Espanyol lamang. Tama o mali? Mali. Nakihalubilo siya sa mga tao, Espanyol man o Filipino. Anong uri ng parusa ang ipinagbawal ni Carlos Maria de la Torre? Ipinagbawal niya ang paghahagupit bilang parusa. Winakasan ni Carlos Maria de la Torre ang pag-eespiya sa mga pahayagan at hinikayat ang malayang pamamahayag. Tama o mali? Tama. Sa ilalim ng panunungkulan ni de la Torre, ano ang naranasan ng mga Filipino?
Sa ilalim ng kanyang panunungkulan ay naranasan ng mga Filipino ang kalayaan sa pagpapahayag ng kanilang sarili. Si Carlos Maria de la Torre ay kinilala bilang pinakaliberal sa lahat ng mga naging gobernador-heneral ng Pilipinas. Tama o mali? Tama. Kailan nagsimula at natapos ang pamamahala ni Carlos Maria de la Torre bilang Gobernador-Heneral ng Pilipinas? Naglingkod siya bilang Gobernador-Heneral ng Pilipinas mula eighteen sixty-nine hanggang eighteen seventy-one. Sino ang pumalit kay Carlos Maria de la Torre bilang Gobernador-Heneral ng Pilipinas? Pinalitan siya ni Rafael de Izquierdo. Si Izquierdo ang kinilala bilang isa sa pinakamalupit na namuno sa Pilipinas. Tama o mali? Tama.
Yun. So ang Espanyol na yon ay nagngangalang, ano nga ulit? Carlos Maria de la Torre. Siya ang nag-iisang uh, gobernador general na naging mabait sa mga Pilipino. Talagang pinakikinggan niya ang mga kahilingan ng mga Pilipino. Pinakikinggan niya ang simpatya. Pinatigil ang pagpaparusa, 'di ba? Parang nakaranas talaga ng kalayaan ang mga Pilipino noong pamumuno niya. Pero nga dahil nga mabait siya, pinaalis siya mismo ng Espanya dito sa Pilipinas. Diba? Sabi nung Espanya, ay ayaw namin ng ganyan. Gusto namin malupit. Gusto namin pahirapan ng ating mga kolonya. Kaya tatanggalin natin si Carlos Maria de la Torre sa Pilipinas. At ang ipinalit sa kanya ay si Gobernador General Rafael Izquierdo, ang isa sa pinakamalupit na gobernador general sa kasaysayan. 'Di ba? From mabait to malupit, 'di ba? Kaya lalong nag-init at nag-alab ang damdamin ng mga Pilipino, 'di ba? Kasi nakaranas na sila ng mabait, tapos binalik ulit sa pagiging malupit yung pagtrato sa kanila. Kaya naman galit na galit. Kaya doon umusbong ang damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino. 'Di ba?
So yun lamang ang ating aralin at kung paano pinagmalupitan ni Izquierdo ang mga Pilipino ay tatalakayin natin yan sa susunod na aralin. Ang clue sa ating susunod na aralin ay ang tatlong paring martir. Kilalang kilala nyo yan. Dapat kilala nyo yan, ang tatlong paring martir. Okay? So yun lamang ang ating aralin sa araw na ito dahil sobrang init talaga. Huwag kayong maglalabas muna, laging uminom ng tubig, stay hydrated, at mag-iingat. Paalam!